Yan mga idol, lalatagan natin ng pamanti itong square. Natin kung makakahuli tayo ng maraming isda rito. Sige, abante mo ron. Nandyan yan sa sulok. Ayan, dala kami pamanti. Lalatag lang natin at abangan natin yung mga isda na nagtatalunan dito. Di natin mailalayo pala. Diyan lang. Di ba ano kung nasa gitna yung isda? Tatangayin ng agos yan. Ang dami kaninang isda rito eh. Ah, tatangayin, no? Dapat nasa kabila isa, pukutin na lang natin. Pukutin.
Basa na tayo?
Basa ka na. <laughs> Na, harvest time. Katapos namin sinudsod, ayan. Mga nahuli natin. Tilapia. Diba? 1-0. Ito, ang laki nitong isa to, oh. Ano ito malaki? Ay, nagkabuhol-buhol na. Ito, ito, ito. Malaki yan. Ano? Wow! Mamaw! Ang laki! Ang laki, oh. Ah, grabe. Pasok na. Oh. Ah, saan ka pa? Ang laki.
Grabe.
1 kilo, isang piraso. Saan ka pa, oh. Laki ng tilapia, mga idol, oh. Dalawa pala yung nahuhuli namin. Gamit po namin ay pamanti. Sinudsod namin to. Ang dami kanina, di ba? Ba't tatatlo lang nahuli?
Lumusot.
Dare. Ang laki, oh.
Ah, tira niya yung lambat.
Grabe oh. Tingnan yung gaano kalaki. Yan, ayan pala. Oh, oh, grabe laki mga idol oh. Mamaw. <laughs> Makahuli ka lang ng ilang piraso nun, okay na. Maliit yan. Pero okay na rin yan. Di ba? Wala na?
Wala eh.
Ulitin natin. Diba? Diyan muna kayo ha. Kami mag ano muna. Ayan po yung sinusuyod natin mga idol. Oh. Ayan. Mamaya yung sa loob naman. Abangan nyo lang po. Marami pa tayong mahuhuli. Ayan, grabe mga idol. Ang dami na naman namin nahuli. Tingnan nyo. Nakalabas yung dalawang malaki. Ang ganito kalaki mga idol oh. Maliit kasi yung mata niyan. Pang ganyan lang talaga yung huli eh. Pag ganyan, hindi lang makakawala.
Taba nito.
Ang dami pa naman sila dito kanina oh. Nakakakumpul sila. Ito alam ko meron pa rito eh. Oh, wala. Ayan oh. Eh, nakalabas na.
Wala pa.
Okay lang yan. Balikan natin.
Ayan.
Isang kayod pa. Kakayurin pa natin ng isang beses. Ayan oh, pabalik-balik lang kami dito mga idol. Tagal at mahuhuli dun sa ano yan. Sa walang butas.
Ako naman nilalaro ko.
Hmm.
Nakagulat naman sa'yo.
Eh, dito yung bato.
Game.
Eh. Huli pa rin yan.
Wala sila ibang tatakbuhan eh. Ayun na, ayun na, ayun na, ang laki nito. Ayun na, malaki yata. May iba po.
Wala, dapat pala matataan na kagad.
Ayun, mga idol, dali na naman yung mga mamaw. Dami na naman mamaw na nahuli. May nadali na namang mamaw, tatlo. Ayun naman nahuhuli natin, no? Oh. Balik-balik lang tayo dito. Pamanti lang yung gamit, oh. Nagkadikit-dikit, oh. It's amazing.
Ay, laki niyan.
Laki.
Yun yung kanina.
Oo.
Try natin itong gitna yung kanina.
Oo.
Para malalim yata yun eh. Gaitlog ang tubig dyan eh. Try mo na yan. Malaki. Baka malpas pa yan. Oh, yan na. Ang laki, grabe oh. Puro mga mamaw mga idol. Grabe, laki oh. Tilapia pa ba yan? Baka nga pala, kasya yung dalawang daliri mo eh. Lumibas yung isa oh. Tama yata to ah.
Look at this huge fish.
Size. Wow. Size na mga idol. Mamaw na mamaw. Dalawang mamaw oh, yun oh. Okay, isa. Medyo good size lang. Pero okay na. Puti yan, maputi. Grabe, ang galing. Galing, ang galing, ang galing.
Huwag mo na masisira. Eh, babayad pa kami.
Ang laki rin pala ng isa na yan. Eh, pwede mo na. Oh, di ba?
Malaki rin.
Malaki rin, pwede na yan. 70 na yan sa TX Mart. Yung mga idol, oh, tatlong area, kaya na nahuli. Mga mamaw. So yun mga idol, tapos na yung ating panghuhuli ng isda. At ito yung ating mga nahuli. Diba? Ito yung ating mga nahuli ngayong araw. Solve na naman ang ating huli. So yun. Kung nagustuhan nyo yung ating fishing adventures, pa-like and share na lang mga idol. Maraming maraming salamat po.